Ekonomiya, paano ito mapapaunlad? Ano nga ba ang ekonomiya? Ang ekonomiya ay binubuo ng mga sistemang ekonomiko ng isang bansa o ibang area ng trabaho, puhunan, at ang mga pinagkukunang lupain at ang pagmamanupaktara, produksyon, pangangalakal, distribusyon at konsumpsyon ng mga kalakal at serbisyo sa area na ito. Ano ang mga palatandaan ng isang maunlad na ekonomiya? Nakakagamit ng makabagong kagamitan at teknolohiya. Ang agrikultura ay isang agham at sining na may kinalaman sa pagpaparami ng mga hayop at mga tanim o halaman. Nabibilang dito amang paghahalaman, paghahayupan, pangingisda at ang paggugubat. Ano-ano ang mga suliraning kinakaharap ng sektor ng agrikultura? Pagkaubos ng kagubatan, erosyon ng lupa, polusyon, global warming, kakulangan sa implementasyon ng mga programang pansakahan, kawalan ng suporta ng pribadong sektor, mga solusyon sa mga suliranin ng agrikultura, tunay na pagpapatupad ng reforma sa lupa, pagtatakda ng tamang presyo sa mga produktong agrikultura, pagbibigay ng solusyon sa suliranin ng agrikultura, pagbibigay ng impormasyon at pagtuturo sa mga magsasaka ukol sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya, pagtatag ng kooperatiba at bangko rural, paghihigpit sa mga dayuhang produktong agrikultural na pumasok sa bansa, mga batas ukol sa reforma sa lupa. Panahon ng Commonwealth Rural Program Administration, ito ay ang pagbili at pagpapaupa ng mga hasyenda sa mga magsasaka. Panahon ng Republika, Batas Republika Buling, limampu't lima, pagbibigay proteksyon sa di makatarungang pagpapaalis sa mga magsasaka. Pangulong Ramon Magsaysay, Batas Republika Buling, eleven sixty, nangangasiwa sa pamamahagi ng lupa ng pamahalaan sa mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan at sa mga pamilyang walang lupa. Pangulong Carlos Garcia, Batas Republika Buling, tatlong libo walong daan at apatnapu't apat o ang Agricultural Land Reform Code, ang mga nagbibungkal ng lupa ay ituturing na tunay na may-ari ng lupa. Pangulong Corazon Aquino, Batas Republika Buling, anim na libo anim na raan at limampu't pito o ang Comprehensive Agrarian Reform Law, ito ang agpatupad sa Comprehensive Agrarian Reform Program, C A R P, sa ilalim nito, ang lahat ng pampubliko at pampribadong lupaing agrikultural, anuman ang tanim ay ipamamahagi sa mga magsasaka na walang sariling lupa. Pangulong Fidel Ramos, Batas Republika Buling, walong libo apat na raan at tatlumpu't lima o ang Agriculture and Fisheries Modernization Act, naglalayo na paunlarin ang subsectors na pangingisda at pagsaka sa pamamagitan ng moderno at makabagong mga kagamitan upang makasigurado sa seguridad at kalidad ng bawat produkto.
Primary industries, mga industriya na mula sa agrikultura, paggugubat, at pagmimina. Secondary industries, tumutukoy sa mas komplikadong gawain, mula sa pagproseso ng mga pangunahing produktong agrikultura patungo sa mas malaking produksyon sa kalimitan ay gumagamit ng iba't ibang uri ng makinarya. Ano-ano ang mga suliraning kinakaharap ng sektor ng industriya? Kakulangan sa suporta at proteksyon ng pamahalaan. Hindi angkop na proyekto ng pamahalaan. Pagiging import-dependent ng mga industriya. Pagpasok ng mga dayuhang kumpanya at industriya. Kawalan ng sapat na puhunan. Mga solusyon sa mga suliranin ng industriya. Pagkakaloob ng pautang sa mga lokal na negosyo. Pagpapatupad ng batas para sa proteksyon. Pagbibigay ng subsidy sa maliliit na kumpanya. Pagbibigay ng prioridad sa pangangailangan ng industriya. Paglinang ng yaman ng bansa na kailangan ng industriya. Paghihikayat ng mga dayuhang kumpanya na hindi kakompetensya ng lokal na industriya. Pagbuwag sa import liberalization ng pamahalaan. Political will ng gobyerno. Konsepto, ang isa sa tatlong uri ng industriya sa isang maayos na ekonomiya. Ito ang sektor na nagbibigay ng iba't ibang serbisyo sa mga negosyo sa mga consumer. Bumubuo sa sektor ng paglilingkod, pananalapi, insurance, komersyo, pagmamay-ari ng tirahan at real estate, kalakalang panlabas, transportasyon at komunikasyon. Ano ang benepisyo nitong adbokasyon na ito ekonomiya? Posibleng magkaroon ng inspirasyon ng mga tao na gumawa ng mabuti para sa ating ekonomiya. Malalaman nila kung ano ang naging suliranin ng bawat sektor at kung ano ang sinasabing solusyon nito. Malalaman nila kung ano yung natulong ng mga batas ukol sa reforma sa lupa para maaksyonan nila ito. Magigising sila sa katotohanan sa kung gaano kababa na talaga ang kalidad ng ating ekonomiya. Malalaman nila kung gaanong kalaki na ang problema na hinaharap natin. Malalaman nila kung para saan ba talaga ang bawat sektor ng ekonomiya at ang kahalagahan nito. Mister Kasagpa here. E-subscribe muna yan for more news update.